Brigada in the heart of changing lives.
Makabagong tunay na radyo. Tunay na radyo. Angat sa musika at balita. Musika at balita. Brigada News FM.
Broadcasting from the nation's seat of power and the vibrant capital of the Philippines, Metro Manila. Our home, our treasure, and our pride. Join the Brigada Nation Building Initiative to create sustainable jobs by attracting more travelers to discover the delightful Philippines. Be the heart of the delightful Philippines. Isang bayan, isang tahanan. Sabay-sabay nating palakasin ang tulong, trabaho at turismo. Brigada in the heart of changing lives. This is 105.1 Brigada News FM. Brigada News FM. Manila, the Music and News Authority.
Mga kabrigada, ang ating one time, the new Filipino time, alas 12 na ng tanghali.
This time check is brought to you by Power Cells Herbal Capsule. 16 years nang kasama mo.
Siksik sa mga bagong balita. Rinig sa buong bansa. Buong bansa. Narito na ang Brigada Balita Nationwide sa tanghali. At ngayon, narito ang inyong mga tagapagbalita.
Ang programang ito ay hatid sa inyo ng Power Cells Herbal Capsule. Tuldukan ang sakit dahil ikaw ang sandigan.
Siksik sa mga bagong balita. Brigada Balita Nationwide. Brigada Balita Nationwide. Sa tanghali. Brigada Balita Nationwide. Brigada Balita Nationwide.
Brigada News Headlines.
Sa Brigada Balita Nationwide ngayong tanghali.
Brigada Balita Nationwide.
Kabrigada, House Speaker Martin Romualdez kumpirmado nang magre-resign ngayong hapon. Speaker, hindi pa rin daw lusot sa flood control probe kahit mag-resign ayon yan sa Malacanang.
Unang araw ng 3-day transport strike ng Manibela, umarangkada na.
Budget briefing naman ng DPWH sa Kamara, Kabrigada. Natuloy na ngayong araw, samantala mga duplicate projects at iba pang flood control na nagkakahalaga ng higit 250 billion pesos tinapyas na ni Secretary Vince Dizon.
At ilang lugar nakapaloob pa rin sa signal number 1 para sa Bagyong Mirasol. Isa pang LPA na binabantayan sa labas ng PAR nag-develop na bilang isang ganap na bagyo.
Brigada Balita Nationwide sa tanghali.
Buong puso, kasama ang buong pwersa ng Brigada News FM Philippines. In the heart of changing lives, helping and inspiring people to achieve a better life. Kasama ang lakas ng Drive Max Plus Herbal Capsule at resistensya ng Power Cells Herbal Capsule. Ito ang Brigada Balita Nationwide sa tanghali.
Brigada Balita Nationwide sa tanghali. Brigada Balita Nationwide.
Magandang tanghali Pilipinas, Luzon, Visayas at Mindanao at sa buong mundo. Mula rito sa Brigada News FM Manila, ito ang Brigada Balita Nationwide sa tanghali. Araw ng Miyerkules, Kabrigada, September 17, 2025. Kami po ang inyong mga tagapagbalita, Brigada Angel de Vera.
At Brigada Abner Francisco.
Brigada Balita Nationwide sa tanghali. Brigada Balita Nationwide.
Dumako tayo sa detalye ng ating mga balita, mga kabrigada. Party Leaders Meeting idinaos sa Kamara ilang oras bago ang sesyon ngayong hapon. Samantala si Speaker Martin Romualdez naman at napapabalitang papalit sa kanya abay nagkausap na. Live mula dyan sa Kongreso, Brigada Haji Kaamiño, ibrigada mo!
Brigada Live Report.
Balikan natin mamaya-maya ng konti mga kabrigada, si Brigada Haji Kaamiño.
Brigada Balita Nationwide.
Sa kaugnay pa rin na balita, mga kabrigada, ang palasyo naman tiniyak na di pa rin lusot sa flood control investigation si Martin Romualdez kahit na mag-resign bilang House Speaker. Mula sa Malacanang, Brigada Maricar Sargan, ibrigada mo!
Brigada Live Report.
Kinumpirma ng Malacanang na nagkita kagabi sina Pangulong Ferdinand Marcos Jr. at House Speaker Martin Romualdez sa press briefing sa Palasyo ngayong umaga. Tipid si Palace Press Officer Claire Castro sa pagbibigay ng iba pang detalye kung ano ang mga napag-usapan ng Pangulo at Romualdez. Nilinaw din ng Palasyo na mag-resign man o hindi si Romualdez, patuloy na gugulong ang investigasyon ng gobyerno at hindi magiging daan ang pagbibitiw na ito upang makalusot ang mambabatas sa pananagutan sakaling mapatunayang nagkasala ito.
Na rin ito ng ina na umano'y magkakaroon ng change of leadership sa mababang kapulungan mamayang hapon kasabay ng umiiral na investigasyon ng gobyerno sa mga irregularidad sa flood control projects. Matatanda ang una ng lumutang ang pangalan ni Romualdez sa mga pagdinig kaugnay ng maanomalyang flood control projects. Dagdag pa ni Castro, kung ang desisyon ni Romualdez na bumaba sa pwesto ay upang bigyang daan ang malayang investigasyon at mapanatili ang integridad ng institusyon, katanggap-tanggap ito sa palasyo. Mainam din umano na gamitin niya ang pagkakataon upang linisin ang kanyang pangalan at maglatag ng mga ebidensyang susuporta sa kanyang panig. In the heart of changing lives, ako si Brigada Maricar Sargan ng 105.1 Brigada News FM Manila, the Music and News Authority.
Umahataw, Brigada Balita Nationwide. Brigada Balita Nationwide.
Brigada Weather Update. Weather Update.
Kabrigada, nagdevelop na bilang isang ganap na bagyo ang binabantayang low pressure area sa labas ng Philippine Area of Responsibility. Huli itong namonitor sa layong 1,330 kilometers dyan sa silangan ng Virac, Catanduanes. Taglay ng bagyo ang lakas ng hangin na aabot sa 45 kilometers bawat oras at bugsong papalo naman ng hanggang 55 kilometro kada oras. Sa oras na pumasok ito ng PAR, tatawagin itong Bagyong Nando at ika-14 na bagyo sa bansa. Samantala, kabrigada, nasa vicinity pa rin ng Alfonso Lista Ifugao ang Bagyong Mirasol. Inaasahan ding lalakas pa ito bilang isang tropical storm bago lumabas ang PAR bukas ng umaga or hapon. Nakataas pa rin ang Tropical Cyclone Wind Signal number 1 sa mga sumusunod: Batanes, Cagayan, kabilang ang Babuyan Island, Isabela, Quirino, Nueva Vizcaya, Northern at Central portion ng Aurora, Abra, Kalinga, Mountain Province, Ifugao, Benguet, Ilocos Norte, Ilocos Sur, La Union, the northeastern portion ng Pangasinan at northwestern portion naman ng Nueva Ecija.
Bagong bago, Brigada Balita Nationwide.
Balita pa rin tungkol sa bagyo mga kabrigada, ang NDRRMC inilagay na sa blue alert status dahil sa nararanasang sama ng panahon dulot ng bagyong Mirasol. Brigada Kath Austria, ibrigada mo!
Brigada Live Report.
Inilagay na sa Blue Alert status ang National Disaster Risk Reduction and Management Operations Center dahil sa nararanasang sama ng panahon sa ilang bahagi ng bansa dulot ng Bagyong Mirasol. Ayon kay Civil Defense Administrator at Undersecretary Harold Cabreros, layo nitong masiguro ang mabilis sa pagtugon sakaling kailanganin sa gitna ng masamang lagay ng panahon. Sa pagtaya ng OCD, maaaring magdala ng malawakang malakas na ulan ang bagyo na posibleng magdulot ng pagbaha at landslide sa iba't ibang bahagi ng bansa. Samantala, inalerto na rin ng PNP ang lahat ng units nito sa Southern Luzon dahil sa bagyo. Ayon kay Acting Chief PNP Lieutenant General Jose Melencio Nartatez Jr., Inatasan na niya ang mga police commander sa mga apektadong lugar na makipag-ugnayan sa mga lokal na pamahalaan at disaster response agencies para sa preemptive evacuation hanggang sa search and rescue. Bahagi ng paghahanda ang prepositioning ng mga kagamitan at mobility assets sa mga probinsyang itinuturing na high risk upang matiyak ang agarang tugon kung kinakailangan. Tiniyak din ng PNP na may nakahandang contingency measures kabilang ang medical teams at relief supplies. In the heart of changing lives, ako si Brigada Kath Austria ng 105.1 Brigada News sa FM Manila, The Music and News Authority.
Rapido. Brigada Balita Nationwide.
Kabrigada, balikan natin si Brigada Haji Camino live mula dyan sa Kongreso. Brigada Haji, ibrigada mo!
Brigada Live Report.
Kinumpirma nga nitong si House Deputy Speaker Jay Khonghun na nagkausap na sina Speaker Martin Romualdez at ang napapabalitang papalit umano sa kanya sa pwesto na si Isabela Representative Faustino Bojie Dy. III. Dumalo si Khonghun sa pinatawag na party leaders meeting sa Kamara ngayong umaga, ilang oras bago ang nakatakdang sesyon sa plenaryo. Sa panayam kay Khonghun, sinabi nitong maganda ang mood ni Speaker Romualdez at nakangiti pa. Magkaibigan anya sina Romualdez at Dy at mataas ang kumpiyansa ng speaker dito na maitataguyod ang adhikain ng gobyerno at masusuportahan ang mga programa ni Pangulong Bongbong Marcos. Ipinaliwanag din ni Khonghun na si Dy ang napipisil sakaling matuloy yung resignation ni Romualdez dahil sa kanyang malawak na karanasan at mahusay na pamamalakad bilang gobernador at vice-gobernador ng Isabela at bilang isang kongresista. Sa panahon ngayon ay kailangan umanong maging stable ang Kamara at mananatiling prioridad ang pagpasa sa pambansang budget para sa susunod na taon. Dagdag pa ng House Leader, pinili ni Romualdez na magsakripisyo at matagal daw na itong pinag-iisipan dahil apektado na ang institusyon at upang magkaroon din siya ng sapat na panahon upang harapin ang mga paratang at intriga laban sa kanya. Samantala, binigyang diin naman nitong si House Senior Deputy Majority Leader Lorenz Defensor na suportado niya ang pagpapalit ng liderato, lalo't kailangan ng Kamara na muling ibalik ang integridad nito at ang tiwala ng publiko. Yan ay matapos ang anyang issue sa maanomalyang flood control projects na matatawag na highest form of plunder o pandarambong. Sabi ni Defensor, nakalulungkot na naapektuhan na yung reputasyon ng Kamara, gayunman kinikilala nito ang pagiging mabuting tao ni Dy at ang tahimik na leadership nito sa House of Representatives. In the heart of changing lives, ako si Brigada Haji Kaamiño ng 105.1 Brigada News FM Manila, the Music and News Authority.
Brigada Balita Nationwide.
Ang grupong Manibela naman, kabrigada, nagkilos protesta kontra korupsyon sa unang araw ng kanilang tigil pasada. Live naman mula dyan sa Quezon City, Brigada Jigo Custodio, ibrigada mo!
Brigada Live Report.
Brigada Angel, sa unang araw ng tigil pasada ng grupong Manibela, nagkasa sila ng kilos protesta para kondinahin ang malawakang korupsyon sa gobyerno. Kaugnay nga yan sa maanomalyang flood control projects. Ayon kay Manibela Chairman Mar Valbuena, magdamag na bumabiyahe ang nasa sektor ng transportasyon at sa bawat isang litro ng gasolina na kanilang ikinakarga ay halos 18 pesos ang buwis na inaambag nila. Pero ang buwis na ito, napupunta lamang daw sa bulsa ng mga kurakot na politiko. Aniya, dapat nang matigil at labanan ang korupsyon. Sa Philcoa sa Quezon City, mahigit 200 miyembro ng Manibela ang nakiisa sa kilos protesta. Bukod sa Philcoa, nagkasa rin ng kilos protesta ang Manibela sa iba't ibang strike centers sa Metro Manila. Sa taya ng Manibela, nasa 100,000 miyembro ang lalahok sa 3 araw na nationwide transport strike sa September 21. Makikiisa rin sila sa malawakang kilos protesta sa Luneta kung saan magbibigay sila ng libreng sakay sa mga makikiisa. Matapos ang kanilang kilos protesta, kusa namang nag-disperse ang grupo. Samantala, sa kabila ng tigil pasada, nananatiling normal ang biyahe ng mga pampasaherong jeepney sa Philcoa at hindi pahirapan ang pagsakay ng mga pasahero. Ayon naman sa Quezon City Police District, naging mapayapa ang kinasang kilos protesta ng grupong Manibela. In the heart of changing lives, ako si Brigada Jigo Custodio ng 105.1 Brigada News of Manila, the Music News Authority.
Bagong bago, Brigada Balita Nationwide.
Kaugnay pa rin ang balitang yan, mga kabrigada, nag-deploy ang Office of the President, Department of Transportation, Philippine Coast Guard at Philippine Ports Authority ng mga bus at truck ngayong araw, September 17 hanggang 19, 2025 para sa libreng sakay sa piling ruta o lugar sa Metro Manila. Ito ay bilang tugon sa tigil pasada ng ilang transport groups. Kabilang sa mga rotang may libreng sakay, mga kabrigada, ang monumento hanggang Quezon Avenue via EDSA, Nagtahan hanggang Espanya via Lacson, White Plains hanggang Cubao via EDSA, Welcome Rotonda hanggang Quezon City Hall, E. Rodriguez Araneta Avenue hanggang Quezon Avenue, E. Rodriguez Araneta Cubao. Kaugnay nito, mga kabrigada, nakastandby na rin ang Manila City DRRM Office at Manila Traffic and Parking Bureau sa Katipunan upang magsagawa ng libreng sakay sa lungsod ng Maynila sa oras ng pangangailangan.
Brigada Balita Nationwide.
Samantala mga kabrigada, humarap naman sa budget briefing ng House Committee on Appropriations si DPWH Secretary Vince Dizon kung saan mas mababa na ang panukalang budget ng 30%. Ito'y matapos burahin ng DPWH ang mga duplicate at nakumpletong proyekto, pero may pondo pa rin pati na ang budget para sa rock netting at cat eyes na nagkakahalaga naman ng mahigit 250 billion pesos. Sa liham ni Dizon kay House Speaker Martin Romualdez at maging sa House Committee on Appropriations, tinukoy nito na locally funded flood control projects ang tinapyas.
Ilalaan daw ang pondo sa mga programa at proyekto sa agrikultura, edukasyon, kalusugan at pabahay, maging ang paggawa, social welfare at information technology.
Bagong-bago, Brigada Balita Nationwide.
Sa iba pang balita mga kabrigada, ang NBI iniimbestigahan ng isang building sa Maynila na ang kontraktor ay ang mga Discaya. Brigada Katrina Honson, ibrigada mo!
Brigada Live Report.
Ipinag-utos ni National Bureau of Investigation Director Jaime Santiago ang investigasyon sa dalawang kontraktor na nanalo sa bidding para sa 2.4 bilyong bagong gusali sa Maynila. Nadiskubre kasi ang tatlong kumpanyang may hawak ng kontrata ay ang St. Timothy Construction Corporation, St. Gerard Corporation at Waymaker General Contractor na umano'y pag-aari ng mga Discaya na kasalukuyang iniimbestigahan dahil sa umano'y mga anomalya sa flood control projects. Ayon sa NBI, ang Department of Public Works and Highways na nagsagawa ng bidding noong 2023 para sa pagpili ng kontraktor ng proyekto. Nilinaw naman ni Santiago na wala siyang sinasabing may irregularidad o katiwaliang nangyari, ngunit tuloy pa rin ang investigasyon upang masiguro ang transparency. Isa na rin kasi sa tinitingnan ay ang proseso ng bidding at mga ugnayan ng mga kontraktor sa issue dahil posible itong aspeto ng korupsyon sa bansa. In the heart of changing lives, ako si Brigada Katrina Honson ng 105.1 Brigada News of Manila, The Music and News Authority.
Brigada Balita Nationwide. Brigada Balita Nationwide.
Sa ibang panig pa rin ng ating mga balita, mga kabrigada, pinaalalahanan naman ni Pangulong Ferdinand Marcos Jr. ang mga bagong promote ng mga generals at flag officers ng Armed Forces of the Philippines na manatiling tapat sa bawat Pilipino at maging sa Republika ng Pilipinas. Sa kanyang mensahe sa panunumpa ng mga opisyal sa Malacanang, binigyan din pa ng Commander-in-Chief na ang kanilang panunumpa ay para sa bansa at maging sa bawat Pilipinong umaasa sa pamamagitan ng AFP, sila ay mamuhay ng ligtas, mapayapa at may dignidad. Hindi lamang ito hakbang sa kanilang karera, kundi muling magpapatibay ng kanilang pangako na manatiling tapat sa konstitusyon at maging sa sambayanang Pilipino. Ipinaalala pa ng Pangulo na dapat silang kumilos ng may integridad, igalang ang batas at ipagtanggol ang demokrasya. Samantala, kinilala naman ng punong ehekutibo ang sakripisyo ng mga opisyal at tiniyak na nakahanda ang administrasyon na magbigay ng mga kinakailangang resources at benepisyo upang mas makapokus sila sa kanilang tungkulin bilang mga tagapagtanggol ng bayan.
Umahataw, Brigada Balita Nationwide.
Ipinag-utos naman ni Acting Chief PNP Lieutenant General Jose Melencio Nartatez Jr. sa Criminal Investigation and Detection Group ang malalimang investigasyon matapos maaresto ang dalawang individual dahil sa umano'y panunuhol para bawiin ang affidavit laban sa mga responsable sa kaso ng missing sabungero. Nahuli ang dalawa nitong Lunes sa Barangay Dolores, Taytay, Rizal.
Sa ulat ni CIDG Director Police Major General Robert Morico II, nag-ugat ang operasyon sa natanggap nilang request for assistance ng kamag-anak ng isa sa mga nawawalang sabongero na tumatayo ring complainant sa kaso. Nabatid na batay sa reklamo, pinapipirma sila ng recantation paper para umatras sa isinampa nilang kaso sa Department of Justice laban sa individual na iniuugnay sa kaso at manahimik kapalit ang 1.5 million pesos. Kaagad naman nagsagawa ng entrapment operation ang CIDG na nagresulta sa pagkaaresto ng isang lalaki at isang babaeng suspect matapos silang abutan ito ng pera ng complainant. Nasa kustodiya na ng CIDG ang dalawang suspect at nahaharap sa kasong paglabag sa Article 286 of Grave Coercion ng Revised Penal Code at PD 1829 o Obstruction of Justice.
Humahataw, Brigada Balita Nationwide.
Kabrigada, isang senador nanawagan sa gobyerno na isagawa ang lahat ng nararapat na diplomatic at legal measure kasunod yan ng bagong water cannon incident. Live naman mula dyan sa Senado, Brigada Ann Cortez, ibrigada mo!
Brigada Live Report.
Mariing kinondena ni dating Senate Committee on National Defense Chairperson Senator Jinggoy Estrada ang bagong napaulat na pag-water cannon ng China Coast Guard sa BRP Datu Gumbay Piang ng Bureau of Fisheries and Aquatic Resources. Ayon kay Estrada, isa na naman daw itong harap-harapang pagsantabi ng China sa international law, sovereign rights at maging sa kaligtasan ng mga Pilipinong naroon. Kaugnay nga nito, dapat daw na maideklarang mali ang kanilang isinagawang hakbang. Anya, ang Bajo de Masinloc ay pagmamay-ari ng Pilipinas, kaya karapatan lang ng mga Pilipinong tripulante na magsagawa ng kanilang misyon dito. Nanawagan naman din ang senador sa international community na seryosong tandaan ang naging insidenteng ito na siyang naging rason naman ng pagkasugat ng isa sa mga crew member ng BRP Datu Gumbay Piang. Umapila rin siya sa gobyerno na isagawa na ang lahat ng nararapat na diplomatic at maging legal measures upang matugunan ang pangyayaring ito. In the heart of changing lives, ako si Brigada Ann Cortez ng 105.1 Brigada News FM Manila, the Music News Authority.
Brigada Balita Nationwide.
Ito naman, DepEd mga kabrigada, tiniyak ang pagtugon sa matagal ng problema sa paghahatid ng mga textbooks. Brigada Sinang Batibag, ibrigada mo!
Buong puso. Brigada Live Report.
Kinilala ng Second Congressional Commission on Education o EDCOM 2 ang pagpapabuti ng Department of Education o DepEd sa paghahatid ng mga learning materials para sa mga Pilipinong mag-aaral. Ayon sa EDCOM 2, noong 2024, Matagumpay na nakapag-procure at nakapagdala ang DepEd ng 60 bagong textbook titles, higit pa sa 27 titles na nakuha sa nagdaang mga dekada. Maliban dito, ang timeline ng pagsuri ng DepEd sa mga textbooks ay bumaba rin sa 60 araw mula sa 210 days. Ang hakbang umanong ito ay hindi lang nagpapabilis ng delivery, kundi sumusuporta rin sa local publishing industry. In the heart of changing lives, ako si Brigada Sheila Matibag ng 105.1 Brigada News FM Manila, The Music and News Authority.
Brigada Balita Nationwide. Brigada Balita Nationwide sa tanghali. Brigada Balita Nationwide. Siksik sa mga bagong balita. Brigada Balita Nationwide. Naka-lunch break ka man, napapakinggan pa rin ang mga kaganapan. Mga kaganapan. Brigada Balita Nationwide. Nationwide sa tanghali. Brigada Balita Nationwide sa tanghali. Brigada Balita Nationwide.
Mga kabrigada, inyo hong napakinggan ang Brigada Balita Nationwide sa tanghali.
Mga trending na balita ang kinalap ng Brigada News FM Philippines, katuwang ang Maxan Capsule at Mom's Love ES1 Capsule.
Buong puso kasama ang buong puwersa ng Brigada News FM Philippines in the heart of changing lives, helping and inspiring people to achieve a better life. Kami po ang inyong mga lingkod, Brigada Angel de Vera.
At Brigada Abner Francisco.
Maraming salamat sa inyong pakikinig. Mula rito sa Brigada News FM Manila, the Music and News Authority!
Authority!
Brigada Balita Nationwide.
Inyong napakinggan ang Brigada Balita Nationwide sa tanghali. Mula dito sa Brigada News FM Manila. Brigada Balita Nationwide sa tanghali. Hatid ng Power Cells Herbal Capsule at Drug Match Dietary Supplement Capsule. Ang bahaging ito ay hatid sa inyo ng Power Cells Herbal Capsule. 16 years nang kasama mo.
Ito ang makabagong tunay na radyo. Makabagong tunay na radyo. Angat sa musika at balita. Balita. Brigada News FM. The Music and News Authority.
Brigada in the heart of changing lives.